Tatagal pa ng 2 linggo ang price cap sa bigas ayon sa DTI. Pero hirit ng Farmers Group, dagdag pasakit lang yan kaya dapat itigil na. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Hindi pa nakakabili ng murang bigas ang senior citizen na si Net mula nang ipatupad ang price cap noong nakaraang linggo. Nagpalipat-lipat pa siya ng palengke para makahanap ng 41 at 45 pesos per kilo. Pero kahit may nakita, hindi na-approve ang kalidad. 2 kilo lang din ang pwedeng bilhin sa ilang tindahan.
Eh, hindi. Kasi apat kami sa family. Siguro mga 5 kilos is enough for me. Kung maraming supply, hindi tayo ganito. Nahihirapan. Saan kami kukuha? Saan kami bibili?
At sa halos lahat ng tindahang pinuntahan namin, karamihan puro premium na bigas ang ibinebenta.
Ayon sa ilang mga tindero, kahit may price cap, hindi naman dumarami ang supply ng murang bigas sa mga pamilihan. Kaya hindi rin naimpluwensya na bumaba yung presyo ng ilan pang klase ng bigas. Kung makikita nyo, karamihan pa rin sa mga binibenta nasa 50 pesos pataas.
Maging ang mga nagtitinda, problemado rin. Gustuhin man daw nilang mamuhunan ng mas maraming murang bigas, limitado lang din ang ibinabagsak sa kanila ng mga supplier.
Pero hindi talaga sapat yung ano kasi di nga binibigay yung order namin. Kasi nga may limit ang bigay ng ano sa amin, yung mababa. Kaya yung bigay rin namin sa customer, may limit din.
Pero higit sa mga consumer at retailers, pinakanapupuruhan ang mga magsasaka. Sa taya ng Federation of Free Farmers, 3 piso agad ang ibinagsak ng presyo ng palay mula nang umiral ang rice price cap. Katumbas agad yan ng 12,000 pesos na lugi kung makaani ng 4,000 kilo ng palay. Paliwanag ng grupo, ibinaba ng traders ang kuha sa mga magsasaka para mabenta ng mas mura sa retailers.
Kung bababa pa yung presyo ng palay. And to think na nagmahal ang abono, nagmahal ang krudo, inaasahan ng mga maraming magsasaka ngayon sana sila makabawi. Yung ginto naging bato pa, no? Because of the price ceiling.
Kaya hirit ng grupo, dapat itigil na ang price cap. Imbes kasi na makatulong, dagdag pasakit pa. Ang dapat anilang sugpuin ang mga hoarder at kartel na nagmamanipula ng supply.
Hanggang ngayon, wala pa kaming naririnig kung may nahuli ng hoarder o profiteer. I think it was a mistake, no? It was done in good faith, no? But the sooner they take it away, I think the better for the consumers, for the retailers, for farmers, and also the government.
Hindi na rin anila kailangan ng price cap, lalo't bababa na ang presyo sa ikatlong linggo ng buwan, sakto sa pagpasok ng anihan. Sa tansya naman ng Department of Trade and Industry, tatagal pa ng 2 linggo mula ngayong araw ang price cap sa bigas. Bagay na mas tinutulan ng farmers group dahil lalong malulugi ang mga magsasaka.
Eh bakit pa papatagalin yung perwisyo nila ng 2 linggo? Eh mag-aani na rin sila kung saan ang bababa ang presyo ng palay kahit wala ng price ceiling. Pinapahaba lang natin yung penitensya nila eh. For what No? For what purpose?
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.